five Q and A para kay Spiderman.
Ah, Spiderman, question number one. Kailan ka nag-umpisa magsuot ng ganyan?
Ah, itong buwan lang naman.
Question number two. Ano ang uh, pinakaunang place mong nagsuot ng ganyan?
Ah, unang-unang pagkukostume ko dito lang talaga sa Mangaldan. Wala po talaga, dito lang talaga.
Question number three. Oh, Spiderman, ilang months or years ka na nagtrabaho dito, dito sa bayan ng Mangaldan?
Ah, bali, magto two weeks pa lang po. Tapos, bali, sinubukan ko lang talaga mag-costume. Ano, matuwa yung mga bata.
Question number four.
Single ka pa ba?
Ah, ako, single. Ah, taken na po. Taken na taken na po tayo eh.
Oh, last question. Question number five. Anong pahiwatig mo sa mga pupunta dito na gustong pumasya dito sa plaza ng Mangaldan?
Ah, masasabi ko lang, pag bumisita kayo dito sa bayan ng Mangaldan, ah, mag-i-enjoy kayo at hindi kayo magsisisi. Lalo na dito si Spiderman Red.
So yan friends, bali sinagot na niya yung mga limang questions natin. Punta po kayo dito ang magpa-picture kay Spiderman. Teka, lapit muna ako kay Spiderman. Pare, katabi ko na si Spiderman. So, bale papaalam na ako. Pero bago ako magpaalam, gaya ng dati, ay huwag niyong kalimutan mag-like at mag-subscribe sa aking channel.
VlogseeTV.
Bye-bye na!